For today's video natin ngayon guys, nandito tayo ngayon kay Inday para lutuin natin yung gusto natin kainin. Paano medyo namimiss nga pala natin guys yung mga niluluto natin sa Pilipinas. Kaya dito pala guys ay bumili kami ng dalawang pata, malalaki nga pala guys. Yung isang pata nga pala guys, ang ginawa pala namin guys ay nilaga pala namin. Yung isa naman guys, gagawin namin crispy pata.
Ngayong araw pala nating video guys, nandito tayo ngayon kay Inday para magluto ng mga lulutuin natin maganda, no, masarap kasi namimiss na natin mga lutong Pilipino. So ngayong araw pala guys, uh, magluluto pala tayo ng crispy pata. Saka <laughs> meron din tayong lulutuin na nilaga. Bali dalawang paa palang binili namin kanina doon sa Lintong, kaya dito namin lulutuin kay Inday kasi libre dito, libre ba tayo? Hindi, may bayad din pala ang luto dito. Pero okay, hindi masyadong mataas ang bayad dito. Medyo mura lang, kaya namimiss namin yung pagluto namin sa Pilipinas, kaya dito namin ginawa. Ngayon guys, papakita natin doon. Ayun, nilalaga namin ng ano namin. Ito nga pala kanina, shoutout pala sa nagbigay. Sa nagbigay ng mga Ilonggo. Binigyan kami ng kangkong kanina. So, napahirit pa kami ng kangkong. Pero masarap ha. Tara, papakita namin dito yung mga niluto namin. Ito, pakita mo na pre. Ito, mayroon kami ditong ginayat na patatas ito. Patatas. Tapos, meron din kami tanglad. Yan, nilagyan namin ng tanglad ng pampalasa. Tapos, ito yung nilaga namin, sisilipin natin. So ngayon, ang ginawa pala namin dito, pinapakuluan muna namin ng dalawang oras na pakulo. Ang nilagay namin dito, sibuyas, pampalasa. Ito, pakita mo pre. Ayan o. Oh. Ah, yan, yun yung ano, ipaano natin, aluin natin. Ito, kung mapapansin nyo to guys, yung malaki na to, gagawin natin tong crispy pata mamaya. Ito. Ito mamaya makatapong ba ito, no? Oh, ayan o, laki. Yan, yan yung crispy pata natin mamaya. Tapos ang daris na to yung mga naputol-putol natin pata, ilalaga natin yan. Yun yung pinakadabis na pagkain namin dito sa Taiwan. Kasi nagsasariling luto kami. Kasi minsan doon sa kantin, nananawa na kami sa mga pagkain doon. Kaya ang trip namin tuwing rest day namin dito sa Taiwan ay nagluluto kami ng sarili namin. Okay rin naman guys kasi masarap at maayos-ayos yung pagluto natin. Siyempre, mga lutong Pilipino ba? Yan lang guys, sana pumunta kayo dito kay, ano, tot nga pala kay Inday, napakabait pala ni Inday. Pumunta kayo dito at magluto kayo, magdala kayo ng pagkain nyo kung gusto nyo, anong dalhin nyo. Libre lang magluto dito, magbabayad lang kayo sa counter. Hindi, okay. Hindi gaano naman kamahal yung ano nila dito, yung sinisingil sa pagluto. Pero mas magandang kagandahan nito, naluluto yung gusto mong lutuin, napakasarap, kayang-kaya mong lutuin. Pwede-pwede dito. Meron silang anim na kalan dito. Ayun, oh. Anim na kalan. Sa plato naman guys, wala namang problema sa plato kasi kumpleto naman sila sa plato, sa tubig, at sa mga gamit na kutsilyo.
Tapos nandito lang yung pala guys, nag, ano, nakikita mo yung kita lang sa kalsada. Halos sa gilid lang talaga siya ng kalsada. Tapos dito kami nagluluto. Di kasi natin kasama pala ngayon yung ano, yung tropa natin kasi namimili pa ng gulay. Kasi ihalo nga natin dun sa mamaya sa nilaga natin. And guys, hanggang dito yung vlog natin. At iniinganyo ko kayo kumain dito at magluto dito. Napakasaya dito guys. Thank you!